Uh, hello, good morning po sa lahat ng aking mga kapwa ko nag-aalaga ng manok. Sa umaga pong ito, bago ang lahat, ako nga pala si Abner Ablazo na nag-aalaga ng manok. Ngayon po ay uh, ipapakita ko po sa inyo ang aking itinanim na azolla, azolla pond. Yang nasa screen na yan na azolla pond, yung pag-uusapan po natin bakit ako nagtanim ng azolla. Ayan po. Sa umagang ito, ano ba ang benepisyo? Ano ba ang maitutulong ng azolla sa aking pagmamanukan? Malaking bagay po mga kaibigan. Kapag meron kang manok na ah, halimbawa singkwenta piraso, uubos siya ng ah, dalawa hanggang tatlong kilo na ano na commercial feeds, lalo na kung mga inahin na, mga tandang. Ayan po, uubos po yan ng dalawang kilo sa mag maghapon na kainan. Kaya kung meron ka, meron ka pong azolla, no, at hahaluan mo pa ng mga ibang organic na uh, pagkain, malaki po yung matitipid natin, no? Halimbawa yung azolla natin ay uh, uh, ganito kalaki. Ito, nakukunan ko to siya ng dalawa, dalawang kilo araw-araw. No? Mabilis lang siya to dumami, no? Sa isang araw, ah, pag kinunan ngayon, bukas puno na naman, no? O ito, kinunan ko to kahapon, pero ngayon kukunan ulit, mag-harvest din ako ngayon, no? So isang napakaganda po na ibahagi ko kung ah, kayo pa ay wala pong azolla pond, ngayon na po ah, gumawa na po na, gumawa na po tayo. Paano po yung pagtatanim ng azolla, no? Yung pagtatanim ng azolla ay Kailangan kumuha lamang po tayo ng carabao manure o baka manure. Kailangan po dry na dry po siya at ano, dikdikin natin na maging pino at isaboy po natin sa tubig. So, yung iba naglalagay pa sila ng ano, ng uh, ano ba yun? Garden soil. Pero ako, puro ako na nilalagay ko sa tubig. Ayan po. Matataba po yung aking azolla. At saka kung nakikita nyo na meron siyang bubungan katulad po nito, wala po kasi akong trapal eh. Nilagyan ko po siya ng ano, ng coconut leaves. Ayan po. So mga isang linggo pa, magdada-, magdadagdag naman ako ng coconut leaves. Ayan po. Kasi ang azolla, hindi po siya ano, hindi po siya hiyang na direkta sa araw. Kapag naaarawan siya ng direkta, namamatay po siya, nagkukulay, nagkukulay brown. Tingnan mo yung aking azolla, oh, di ba? Sa gilid niya, kulay brown siya kasi tinatamaan siya ng araw, no? Para maging berde, dapat hindi direct yung araw sa kanya. Ayan po. Ayan po yung aking azolla. So, yan po yung benepisyo sa pagkakaroon ng azolla pond. So, pag mag-increase yung aking mga manok, halimbawa, paabot ko ng ano, mag-increase ako kahit twenty na idagdag sa fifty na ulo. Gagawa pa ako dito, ditong parting ito. Ayan. So, ayan lang muna yung azolla pond na ginawa ko kasi uh, isang, isang kilo hanggang dalawang kilo yung, lang yung kailangan ko sa araw-araw. Ayan. Pag mag-increase na po, gagawa naman ako ng isa. Yung una ko pong ano, ginawang azolla pond, namatay po sila. Bakit po namatay? Kasi walang bubong, no? Walang bubong. So, pangalawang gawa ko na to, ginawa ko na po ng shade. No, kahit coconut leaves lang, okay na po. Ayan po. Ayan. Ayan po yung aking azolla. So, kukuha po ako ngayon ng azolla, mag-harvest po ako. Ayan, magpapakita ko po sa inyo yung pag-harvest. Kakamayin ko lang, ano? Kakamayin ko lang yung pag-harvest ng azolla. Ayan po.
Ayan. Kukuha tayo ng konti. Yung tama lang maubos ng aking mga manok. Ayan. Ayan. Ayan, matataba yung azolla kasi ano eh. Ayan po. Ayan. Okay. Okay. Okay, tama na po yan kasi baka hindi maubos rin eh. So, ayan po. Ayan. Ayan lamang po yung aking mai share sa umagang ito sa pagtatanim ng azolla. Ayan. Thank you po. Ayan, lalagyan po lamang natin ng tubig para lumutang siya kasi uh, yung mga manok ko habang nagano sila tutukain yan. Kailangan lutang siya sa tubig. Lutang na lutang siya sa tubig para ano, para madaling tukain ng aking mga alagang manok. Ayan po, tapos na po. So ngayon po, ibibigay ilalagay ko po dito sa ano ng aking mga manok para tukain nila. Ayan po. Ibibigay, nagsilapitan na po sila, oh. Tingnan mo. Nagsilapitan na po sila kasi ano, tutukain ng tutukain nila yan. Actually, nag-ano ako eh, nag Nagbigay na po ako ng patuka. Kaso lang, ah, yan po yung kanilang ano, yan po yung kanilang snack kumbaga sa tao. No? Para meron po silang protina na makukuha sa kanilang katawan. Actually, ang ano, ang azolla, mabitapi, mabitamina po yan. Ayan po. So, ganoon na lamang po. Ah, kung bago ka pa lang, no, na napadpad sa aking channel, iniimbitahan kita na mag-subscribe, mag-follow sa aking uh, Facebook page, sa aking YouTube, YouTube channel. Kayo po ay inaanyayahan ko na mag-subscribe. Uh, Kaya salamat po sa inyong lahat. Uh, thank you po. Goodbye and God bless.